Magandang gabi po sa inyong lahat. Bago po nagkaroon ng pandemya, dito po sa Maynila, kahit nung nasa probinsya pa ako, sumasali ako sa mga marathon, mga twenty-one kilometers, ten kilometers. Hindi ako nakikipagkumpetensya. Parang maganda lang kasi siyang um, exercise na rin. Nagkaroon ako ng unang beses, una at huling beses na tumakbo ng forty-two kilometers. twenty-one kilometers pa lang, sumasakit na yung tuhod ko. Nung mga twenty-five or twenty-six kilometers na mark, parang feeling ko hindi ko na matatapos ang marathon. Talagang napakasakit na. Siguro mga five seconds na napagtakbo, masakit na ang aking tuhod. Kaya medyo nasira ang tuhod ko dahil sa marathon na yon, hindi ko na inulit. Umabot ako ng mga thirty, lampas thirty kilometers. Naglalakad na lang ako. Hindi ko na kayang tumakbo. Talagang parang feeling ko, bibigay na yung tuhod ko. Habang naglalakad ako, dinaanan ako ng isang runner din. Isang runner. Pero meron siyang prosthetics. Ibig sabihin, isa lang ang kanyang paa. At ang kanyang kabilang paa, parang meron siyang bakal lang, tas may spring na pang-apak. So, dahan-dahan lang siya, pero tumatakbo din. Habang dinadaanan ko siya, naisip ko, ako nga na dalawa ang paa, hindi kakayaning tumakbo. Eto, isang tao na isa lang ang paa. Kahit dahan-dahan, pinipilit niyang tumakbo ng dahan-dahan lang hanggang sa finish line. Siguro, hindi ko alam kung sino siya, pero sa kanyang build, sa kanyang itsura, para siyang sigurong isang sundalo. At siguro baka na, na naputulan ng isang paa sa, sa labanan. Pero sabi ko sa sarili ko, itong taong ito hindi naapektuhan, hindi nagpa-apekto sa physical trauma na kanyang tinamo mula sa kung anumang laban or kung anumang sakit ang kanyang hinarap. At eto, tumatakbo pa rin. Maayos ang pangangatawan. Tapos ako na dalawa ang paa, masakit man pero nagre- nagrereklamo at iniisip ko na wag nang tapusin ang marathon. Kaya kahit naglalakad na lang, siguro mga three seconds tumatakbo and then lakad, pinilit ko pa rin tapusin. Iniisip ko, siguro ang taong ito, kung hinayaan niyang maapektuhan ang kanyang sarili sa physical trauma na kanyang tinamo dahil sa pagkakaputol ng kanyang paa, baka siguro wala ito ngayon dito. Ang ibang tao, nagbibigti, nagpapakamatay. Dahil para sa kanila, pag nabawasan ang isang bahagi ng kanilang katawan, yun na ang katapusan ng mundo.
Pero meron pa palang mas masakit kaysa sa physical trauma. At yun ay ang emotional trauma. Yun yung pagkimkim ng galit sa loob ng iyong puso. At kapag tayo ay nagkikimkim ng galit sa loob ng ating puso, may mga bagay na ating nagagawa na hindi natin lubos maisip na kaya pala nating gawin. Ito ang nangyari kay Herodias sa Ebanghelyong binasa ngayon. Si Herodias, asawa siya ng kapatid ni Herod Antipas na si Philip. Pero inasawa niya ni Herod, ni Herodes. At sinasabi sa kautusan ng mga Hudyo, bawal ang nangyaring pag-aasawa ni Herodes, ni Herod Antipas, sa asawa ng kanyang kapatid, half-brother na si Philip. Pero ang mga Pariseo, ang mga eskriba, wala silang kakayahang magsabi kay Herodes ng ganon. Natatakot sila para sa kanilang buhay. Sino lang ang may kakayahang magsabi sa kanya ng ganon? Na pagsabihan siya? Si Juan Bautista. Si Juan Bautista. Kaya nga, si Herodias nagkimkim ng galit kay Juan Bautista at sinasabi sa Ebanghelyo, gusto niyang ipapatay si Juan Bautista. Isipin natin, sinabihan ka ng isang katotohanan at alam mo na totoo at tama ang sinasabi ng tao, pero gusto mong patayin yung tao na nag-point out ng kasalanan mo dahil nasaktan tayo. Yun siguro ang feeling ni Herodias, nasaktan siya sa katotohanan. Masakit para sa kanya na pagsabihan ang isang bagay na alam naman niya, pero ginawa niya ang taliwas dito. Nais niyang patayin si, Her- si, si Juan Bautista. At nagkaroon siya ng pagkakataon na gawin ang kanyang iniisip nung sumayaw ang kanyang anak sa harapan ni Herodes at ang kanyang mga, mga, ang kanyang mga kagawad, ang kanyang mga pinuno ng hukbo. Siguro si Herodias, hindi rin niya maisip sa kanyang sarili na kaya niyang pumatay o maging mastermind ng isang pagpatay. Lalong-lalo na ng isang tao na tinatawag na propeta o pinaniniwala ang propeta ng mga tao noong kanyang panahon. Pero dahil sa kanyang galit kay Juan Bautista sa pagsasabi ng totoo, nagawa niya itong ipapatay.
Galit, inggit. Madalas ang mga, ang mga emotional trauma na ito ay nakakapagdala sa atin upang makagawa ng mga bagay na hindi natin lubos maisip na kaya pala nating gawin sa ating sarili. At ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapaalala sa atin sa mga galit na ito sa ating puso. Mga galit na nagiging daan upang masira ang ating mga relasyon sa ibang tao. Galit o inggit na nagiging dahilan upang magkawatak-watak ang isang pamilya, magkahiwa-hiwalay ang magkakaibigan, o di kaya ang mga masira ang mga relasyon ng mga tao. Bakit natin hinahayaan ang galit sa ating puso? Bakit natin hinahayaan ang galit sa ating puso? Para kay Herodias, hinayaan niya ito dahil iniisip niya kaya niyang baluktutin ang katotohanan. Ayaw niyang tanggapin ang katotohanan. Nananatili ang galit sa ating puso dahil iniisip natin, ako ang tama, hindi siya. O di kaya, sino siya na magsasabi sa akin kung ano ang ginagawa ko, kung sino ako, kung ano ang dapat kong gawin. Makasalanan din naman siya. Bakit ako ang kanyang mapapansin? Bakit ako ang kanyang pagsasabihan? Ang mga bagay na ito madalas ang nagiging daan at nagiging dahilan upang hindi maging maayos ang ating pakikitungo sa ating kapwa-tao. Minsan ang galit ang nagiging dahilan pa upang hindi lamang magkasakit ang isang tao, kundi lumala pa ang sakit ng isang tao. Sa aking trabaho ngayon sa U S T Hospital, maraming pagkakataon na bumibisita ako sa mga pasyente, hindi lamang upang magpahid ng banal na langis at makinig sa pagkukumpisal, kundi maraming pagkakataon nagkakaroon ng kahit maikling panahon ng pakikipag-usap. At madalas, kapag may nakikipag-usap sa aking pasyente, lumalabas doon ang kanyang mga hinanakit. Minsan, ang mga hinanakit nila ay sa kanilang bantay. Sa bantay nila. Nagagalit sila sa kanilang bantay dahil pinagbabawalan ng pagkain. Nagagalit sila sa kanilang bantay dahil ang kanilang bantay ay kung ano-ano ang mga ginagawa na hindi nila nagugustuhan. At yung bantay naman, Sinasagot din naman yung, yung pasyente. Pagkatapos kong kausapin, pag mga ganung sitwasyon, pagkatapos kong kausapin yung pasyente, tinatawag ko sa labas ng, ng kwarto ang bantay. Tinatanong ko, ilang araw ka nang nagbabantay dito? Ilang araw ka na nawalang kapalit? Minsan sinasabi nila, dalawa, tatlong araw, ang iba mas matagal pa. Sinasabi ko sa kanila, alam mo, hindi makakatulong sa iyo kapag mananatili ka dito na ganong katagal, na walang maayos sa tulog, hindi maayos ang tulugan, at hindi rin makakapagdala ng mabuti sa pasyente. Sinasabihan ko, kung pwede, ang iyong kapamilya o meron kayong kaibigan, makipagpalit ka muna. Makipagpalit ka muna. Pumunta ka sa, umuwi ka sa bahay, matulog ng maayos, kumain ng maayos, magpahinga. Dahil ang puyat, ang hindi maayos na pagkain, ang hindi maayos na tulugan dahil upuan lang ang tinutulugan ng bantay, nakakapagdala upang hindi maging maayos ang ating trabaho, upang sagutin ang ating pasyente, imbis na iintindihin sila. Kailangang magpahinga. Kailangang huminto at magnilay. Ito siguro ang ibinibigay na hamon sa atin. Sa galit na ating nararamdaman, huminto at pagnilayan, bakit ako nagagalit? Huminto at pagnilayan, saan nanggagaling ang aking galit, ang aking inggit? At ano ang mga dahilan nito kung bakit nararamdaman ko ang, ang galit at inggit sa aking puso? Sa maraming pagkakataon dito sa atin sa Peñafrancia, kapag nag-e-exposition tayo, kami na nasa harapan, kitang-kita kayong lahat, marami kaming nakikitang sa harapan ng Blessed Sacrament ay hindi natin maiwasan na inaantok tayo, di ba? Kasi tahimik eh, di ba? Tahimik, may electric fan, hindi maiwasan na inaantok tayo. Maraming tao ang lumalapit at nagsasabi, Father, kasalanan po ba na makaramdam ng antok sa loob ng banal na misa o sa harapan ng banal na sakramento? Sabi ko, kung yan ang nararamdaman mo, kung yan ang nararamdaman mo, yan ang pakiramdam mo. Tanggapin mo. Kung sa harapan ng banal na sakramento ay inaantok ka, ibig sabihin, Nakakaramdam ka ng kapanatagan sa iyong puso sa harapan ni Jesus. Papaano siya magiging kasalanan kung isa siyang natural tendency sa isang tao na kapag payapa ang pakiramdam mo, makakatulog ka ng maayos, di ba? Hindi mo kayang matulog ng maayos pag hindi payapa ang iyong pakiramdam. Pag may galit ka, pag, pag magulo ang iyong isip, hindi ka makakatulog ng maayos. Pero kung sa harapan ni Jesus, nakakaramdam ka ng antok at feeling mo nare-relax ang iyong, ang iyong isip, pagkatapos mong sabihin kay Jesus ang iyong problema, ang iyong hinanakit, ang iyong mga hinaing sa Kanya, magpasalamat ka. Ibig sabihin, sa harapan ni Jesus, nagiging panatag at nagiging payapa ang iyong kalooban. At isang biyaya para sa iyo. Hindi lahat ng tao binibigyan ng ganong biyaya, pero biyaya sa iyo na sa harapan ni Jesus, payapa ang iyong pakiramdam.